Nasa labas na po ng ating Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Ineng at huling namataan ng PAGASA east-northeast ng extreme northern Luzon. Taglay ang lakas ng hangin na aabot sa fifty-five kilometers per hour. Ayon sa forecast track ng PAGASA, tatahakin ng nasabing bagyo ang eastern coast ng Japan sa mga susunod na oras at ituturing ito ng Japan Meteorological Agency o J M A na isang tropical storm category na may international name na Yunyong. Kahit nasa labas na ito ng ating P A R, patuloy pa rin itong hinahatak ang habagat o southwest monsoon na siyang magpapaulan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Samantala, dahil pa rin sa nasabing habagat, mataas ang alon at delikado po ang pumalaot, lalo na may maliliit na sasakyang pandagat, yan po sa mga sakop, dagat sakop ng Ilocos Region, Zambales, Bataan, Batanes, at northern coast ng Cagayan, kasama na po ang isla ng Babuyan. Ngayong araw, asahan ang pag-uulan sa Batanes at ilang bahagi ng Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon, Visayas at Mindanao. Magpapatuloy po yan hanggang po sa hapon o gabi. Kaya pinapayuhan ng ating mga kababayan na maging maingat at maging alerto po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at ugaliin na magdala palagi ng payong o kahit anumang panangga sa ulan sa tuwing lalabas ng ating mga tahanan. At yan po muna ang update sa lagay ng panahon.